Nakakita ka na ba ng magic speaker?
Hindi pa.
Ha?
Hindi pa.
Eto, makikita mo magic speaker. Gagawin lang natin. Sige, magpatugtog ka. Huwag kang ano ha.
Ha?
May blue, naka-bluetooth ka ba? Wala, wala kang Bluetooth. Dapat hindi, huwag mong i-Bluetooth.
Wala. Di na, di nakabukas.
O sige, o wala. O. Tinga, tinga, tinga. Tingin muna, napatibayan na hindi ka naka-Bluetooth. Hindi ka naka-activate yung Bluetooth. Okay, o, sige ha. Okay, nakapatay. Ang gagawin natin, patong natin dito. Ah, sige. Pag-play ka. Any music.
Yan.
Ano yan?
Mundo.
Oh, kita mo ha. Mahina ano? Mahina. Walang Bluetooth. Ngayon, ang gagawin natin, lalagay natin to dito. Ano mo ha? Oh. Kamusta?
Angas, angas.
Ha? Lumakas no? Oh. Tanggalin ko.
Di, di lang humina.
Ayun oh, humina ano? Ah, lagay uli natin ha. <laughs> Ganda ng speaker na to. Induction speaker na tawag yan. Oh, ngayon alam mo na.
Yes.